Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay tuluyan na talagang magdidemanda itong si Doc R J dito nga kay Bruhang Moira dahil nga sa dami dinami ng mga kasalanang pinaggagawa niya dito kay Doc R J na siya ang naging sanhi ng lahat ng kaguluhan dito nga sa pamilya nila Doc R J at sa pamilya nga din nitong si Miss Lynette Santos. Kaya't sabi nga ni Doc R J, dapat nang kalusin ang iyong mga kasalanan, Moira, dahil hindi na tama ang iyong mga pinaggagawa. At dito naman ay nabalitaan nga nitong si uh, ni Don Pepe ang uh, nangyari nga at nalaman na rin ni Don Pepe ang katotohanan na si Moira nga ang may kasalanan kung bakit nahulog sa hagdanan itong si Doc R J, kung kaya't maiisipan na nitong si uh, Don Pepe na bumalik ng Manila upang pagbayarin nga sa mga kasalanan itong si Moira dahil sabi nga ni Don Pepe, kahit sa akin ay napakalaki ng ginawang kasalanan yung demonyitang si Moira, kaya't panahon na rin para singilin ko siya sa kanyang mga ginawang kasalanan sa akin. At dito naman ay ano kaya ang gagawin ni Miss Giselle sa mga kasalanang ginawa ni Moira sa kanya? Maghiganti na rin kaya si Miss Giselle Tanyag sa mga kasalanan nito at magiging magkakampi na itong si Don Pepe, Giselle at Doc R J sa pagpapabagsak dito nga kay Moirang Demonyita. At dito naman ay nagpara ng taxi itong si Moira na mukha na siyang gusgusin at pulubi sa kanyang itsura na halos ayaw na siyang isakay sa taxi dahil wala na nga siyang pangbayad dahil lahat ng uh, dating meron siya ay kukunin at babawiin na nga ni Doc R J kasama si Don Pepe at si Giselle. Ano kaya ang naghihintay na kapalaran nitong si Moira dahil nabuking na siya sa kanyang mga kalokohang pinagagawa? Yan ang nararapat sa iyo, Moira, dahil napakasama mong tao, katulad nga ng ginawa ni Zoe sa'yo, nilaglag ka na at kinalimutan ka na dahil hindi nga raw ikaw ang uh, isang ehemplo ng tunay na ina dahil napakasama mo at isa kang uh, kriminal. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang hapon dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay uh, patindi ng patindi at paganda ng paganda ang bawat eksena at kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!